Nabibidyo ko yung bubuhos.
Ayan, dito mga uh, baha.
Ayun na. Oh.
Oo nga, ito na.
Okay.
So yun, ito mga kauban, nasakay po tayo ngayon ng pedicab dito sa Barangay Panginay, Sulok. Ayan, no. Napakalalim po ng tubig. Kung mapapansin nyo po yung tricycle, oh. Aabot na po yung pinaka-flooring. Ayun. Ayun po, shoutout kay tatay. Ano ba siya? Tay, ano pangalan mo, tay?
Okay.
Ha?
Okay.
Ote, ayun. Shoutout po kay tatay Ote. Ayun, nagpe-pedicab po rito. Ito, Santo Niño. Maalog.
Lalim, oh.
So, yun, makikita nyo po yung tricycle. Uh, tricycle pa lang yan, pero yung alon niya, makikita nyo. Halos lumubog na po yung makina ni tatay, oh. Ayan. Bukas, June na tatay. Uh, may high tide pa rin ngayon bukas.
Meron. four three.
four three na. Ngayon po ang taas, five point nine ba?
four six.
Ah, four six po. Ah, four six po ang high tide ngayon, malalim. So, makikita rin sa may karsada, may nailigo na po mga bata. Hindi po alintana yung maruming tubig. Ayun, no. Shout out sa mga bata. Ayun, no. Malalim ang tubig dito, mga kauban.
Four.
Antay, hanggat kaya. So dito mga kauban, mga may ilan-ilan din po mga tricycle na sumusuba, bibiyahe rito sa parting sulok. Pero pahirapan po sa mga makina nila. Maaaring mangyari po dito, ah, babae ng makina pagkatapos po nitong ano. Yung makita rito, may tricycle kami nasa lubong. Kung tawagin dito, tikling na po. Ayan. Etong pwede ka ba to? Tikling na rin tawag.
Hindi. Right lang eh. Right lang.
Ah, strike lang, sidecar, yun. Ah, nasa lubong tayo na di motor. Ah, tikling, ayun, kay taas po niya, no. Ah, pambaha po talaga. Ayan.
Tawagan ko, tawagan.
So dito mga kauban, medyo mababa pa ho yung baha sa lugar to, mababa.
Ito, mababa pa.
Hindi ko pantay ang kalsada rito sa, ah, ayun, sa sulok.
Yung dito. Dito natin dyan, yan. Wala na yan.
So yun dito sa may parting kaliwa ko, kanan. Anto kanal, no tayo, no?
Ito, oo, ano na.
Ah, parang gagawin daan tao. Ayun.
Ilang tao muna.
Ah, dito sa magkabilang side, may ginagawa po rito ang construction, na uh, ginagawa po rito yung drainage. <clears throat> Ayun, sa may kabila may forma. <clears throat> So yun, pag natapos to mga kauban, um, ito magiging daan tao rito hanggat ba rito sa may parting sulok na to. Ah, sana tuloy-tuloy na to hanggang sa may unahan, hanggang sa dulo. Para ginawa na po sa mga, lalo sa mga kabataang nag-aaral dito sa parting sulok. Ayun, malalim na rito mga kauban, no? Halos kalahati na po nung bisikleta ni tatay. Ayan, ang lalim. Ay, si nanay, oh. Nay, saan dadala yung tinapa? Sa bayan pa?
Malabo ko.
Ah, magala ko. Ayun, si nanay, nakita ko, nagtinda ng tinapa. Ah, lulusong po sa, sa tubig, oh. Tagal ni nanay. Eh, may palasdaan niya sa dulo, eh, no?
Hmm.
So, yun, dito sa parte na to, mababaw. Sa kami, kabila, malalim. So, ayun na po yung bisita. Ayun, tiyaga.
Yung tiyo na yan, mamaya lubog yan.
Ah, ito po.
Hmm.
Oh, so, yun mga kauban, ito pala lugar na to. Mamaya-maya, oh, may tubig na rin. Dahil medyo mataas, kaya wala pa akong tubig. So, may par- lagpas na ho doon, may tubig pa rin.
Wala na.
Ah, wala na, hanggang dito lang. Dahil sandali lang ha. Kunin ko lang to ha. So, yun mga kauban, dito sa bisita ng sulok. Yun, napakarami din po ng tubig. Ayan, oh. Ah, dito meron pang ginawa rito daan. Ngayon ko lang po nakita to para makatawid sa may kabila. Ayan, oh. Malalim mo lang tubig. Una. Sige na, ilag pa. Salamat.
So yun dito, dati wala po to. Ah, ngayon po may daan lang tao rito, medyo ginhawa na po sa may mga lugar na to. Dati ito, mga tuyo. Ayan, oh, makita niyo po yung tubig dito, may mga bangka. Ayan, oh.
Eh, yun, mamaya yun. May tubig yun.
Ah, yung gabi na yon.
Oo, tapos yung iba pang dulo-dulo na, may tubig mamaya. Dulo-dulo. Mamaya pa.
Mga alas dos, mga ganon.
Alas tres.
Mga alas tres. So ito tayo ba, di mababaw pa to.
Oo. Bago pa yan. Mamaya lubog yan.
So yun mga kauban.
Lubog yung betang na yun eh. Yan ang upuan na yun.
Itong upuan na to, ah, yun, pag mamaya daw po, lubog na po to.
Oo, lubog yan.
Pati po yung karsada na yon, ah, mamaya puro tubig na. Tsaka po itong kadiretso na to, ah, lubog na po. Medyo napaaga lang po tayo ng punta, kaya makita natin dito sa karsada, ah, wala pa akong tubig. Pero yung parting dinaanan natin, may malalim, may mababaw. Yun po sitwasyon dito sa Sulok Panginay. So yun, dito man tayo.
Kaya mamaya lubog lahat yun.
Yung tubig.
Kaya ang tubig.
Ayan po mga kauban, ang taas na po nitong ano, hindi kaya ko pwede ka, pero abot po ang tubig sa paa ko. Mhm. Siya, mampas ng tubig. Lakas magmaneho.
Baka nauwi ka na? Mga kauban, yung isang motor na ito, tumirik dahil sa nahampas nung alon, napakalakas nung alon nung kasalubong niya, hindi nagbinor mga kauban. Oh, kawawa naman si Kuya. Oo, oh, ayan. Kaya si Kuya halos nagtutulak na po ngayon ng kanyang motor mga kauban. Ang laki pa naman ng motor niya pero tumirik mga kauban. Nahampas nung alon, nung kasalubong, napakalakas. Hindi nagminor yung kanyang kasalubong mga kauban. Ayun. Yung bus na yan mga kauban, halos sumayad na po sa may hood niyang sasakyan niya mga kauban, napakalalim. Yan ang driver, oh, napakabagal magpatakbo, bagsa tubig. Yung kanina po, napaka ano, napakatuloy magpatakbo. Kaya po yung, yung nakasalubong niya, ah, nahampas ng alon, ayun, tumirik yung motor niya mga kauban. Kita niyo po yung gulong ng jeep mga kauban, no? Kalahati ng gulong niya halos yung tubig dito. Kasi po yung karsada rito mga kauban, medyo pag ganyan slide. Ayan, ayun ang kurbada. Oh. Ay, ayun na, nakasalubong niya, galit po yung ano, salubong. So ayun mga kaban, hanggang dito na lang, bye-bye na po. God bless. Ingat po tayo, lahat ng mga motorista, lalo yung mga nakamotor, ingat po. Ah, napakalalim po nung ng tubig po rito. Mamaya pong alas tres, mas malalim pa. Sabi nung nakakausap ko mga kauban. So sa ngayon medyo mababaw pa po ito. Kaya kailangan pagpapunta ka ng Bulacan, medyo magkakanan ka po rito para medyo mababaw. Doon sa may parting kaliwa, ah, yung papunta rito, napakalalim po noon dahil nga po yung karsada, ah, hindi po pantay rito mga kauban sa may pagliko. Kung mapapansin nyo yung mga sasakyan halos kanan na po namimina at pati yung mga kasalubong nila, ayun, ah, gumagawin na rin po sa parting kanan papunta rito sa may Panginay, sa may Balagtas mga kauban. So yun, hanggang dito na lang. Bye bye. God bless po.